Ngayong araw guys ay nag-food trip nga pala ulit kami at yung niluto nga pala namin dito ay halang-halang na balon-balunan ng manok. Tapos ganyan pa karaming sili yung ilagay mo, ay iwan ko lang talaga kung di pa aanghang yan. At pagkatapos nga namin kumain ay gumawa nga lang din pala tayo ng simpleng gulaman.
Saan naman eh ay?
Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya maaga pa nga lang guys ay bumiyahe na nga rin pala tayo papuntang city kasi meron nga tayong importanteng lakarin. Medyo maganda na nga yung panahon ngayon, sana nga matigil na yung palaging maulan. Kaya pagkatapos nga ng nilakad natin ay diretso na nga rin pala tayong pumunta dito sa palengke para bumili ng ma-food trip namin ngayong araw. Pag mag-food trip nga pala kami guys ay mag-ambag-ambagan nga rin pala kami. Baka sabihin nyo naman na ako na lang palagi yung gumagasto. Kahit may pera naman tayo eh alam naman ng mga tropa natin na marami din tayong responsibilidad sa buhay. Kaya pagkatapos nga nating bumili ng mga rekado ay tamang lakad-lakad nga lang din pala tayo papunta sa ating puging motor. At tingnan nyo naman kung gaano kaputik yung dinaanan natin guys. Kailangan nga lang din talaga nating magdahan-dahan kasi pag di tayo nagdahan-dahan ay talagang dyan tayo pupulutin sa putikan. At pagdating ko nga dito sa bahay ng isang tropa namin ay nilabas ko na nga rin pala itong mga pinamili ko. Dito nga pala muna tayo magluto ngayon kasi maputik nga yung daanan papasok sa amin. Maganda kasi dito kasi nasa highway lang sila. At hiniwa nga lang din pala natin sa tatlong piraso itong balon-balunan ng manok. At pagkatapos nga ay nagayat na nga rin pala tayo dito ng mga rekado, bawang, sibuyas, luya at sili nga lang din pala yan.
Ano na kana makita. Dai na bitaw.
Ito nga pala yung sili na nabili natin kanina sa palengke guys at dinagdagan nga pala nila ng sili ng ganito karami. Ay iwan ko na lang talaga kung ano yung magiging lasa ng lutuin nating balon-balunan ngayon. Panigurado to, pagkain namin mamaya ay magsilabasan talaga yung mga pawis nito. Pagkatapos nga natin nagayat lahat ang sili ay ganito na nga rin pala karami, kaya nagpainit na nga rin pala tayo dito ng kawali para makapagsimula na nga rin pala tayong magisa. At naglagay na nga rin pala tayo dito ng mantika at gisahin nga lang din pala natin itong mga rekado. Sinabay ko na nga rin pala sa paggisa yung bawang, sibuyas, luya dyan guys. Nilakihan ko nga lang din pala yung hiwa ng luya para madali nating makita mamaya ba. At sunod ko na nga rin palang binuhos itong napakaraming sili at tingnan nyo naman sa dami ng siling nilagay natin ay nawala yung ibang mga rekado eh. Saglitang gisa-gisa nga lang din pala muna tayo dito sa mga rekado. Pag all goods na nga ay pwede na nga rin pala nating ilagay itong mga balon-balunan. Ako nga lang din pala yung bumili ng balon-balunan at sila na nga rin pala yung bahala sa mga rekado at sa mga iba pang pampalasa. Bali isang kilo nga lang din pala itong nabili nating balon-balunan. Saglitang halo-halo nga lang din pala kasama yung mga rekado guys at pwede na nga rin pala tayo dito maglagay ng tuyo at suka. At takpan nga lang din pala natin gamit itong plato at hihintayin nga lang din pala yan natin kumulo. At pag kumulo na nga ay kunin nga lang din pala natin itong plato at haluin nga lang din pala natin ito saglit. Kaya pwede na rin tayo maglagay dito ng paminta at dinamihan na nga rin pala natin sa paglagay para mas lalong sumarap ba. At tamang halo naman tayo dito saglit. Tinakpan nga lang din pala natin ulit guys at pinakuluan nga lang din pala natin ulit ng ilang minuto. At naglagay ulit tayo dito ng iba pang pampalasa, magic sarap nga lang din pala Yan, inubos nga lang din pala natin, depende na nga rin yan sa inyo. Syempre para balanse yung lasa at hindi masyadong maalat ba, naglagay na nga rin pala tayo dito ng oyster sauce. Dahil tumuyo nga unti kaya naglagay nga lang din pala tayo ng tubig kasi masarap to kapag merong kunting sabaw. At saglit na nga lang din pala yan guys, hihintayin na nga lang din pala natin kumulo at all goods na nga rin pala yan. At nagluto nga rin pala kami ng Lucky Me dito, sakto talaga to na maanghang yung ulam tapos mainit yung sabaw ay talagang paso-paso yung wait namin dito. Kaya nilatag na nga rin pala natin dito itong bahaw na bagong sinaing. Ay talagang sakto to lahat, mainit yung kanin tapos mainit yung sabaw tapos maanghang pa yung ulam ay iwan ko na nga lang din talaga. Dahil tapos na nga rin pala nating masit up ito lahat kaya sabayan nyo na nga rin pala kaming kumain guys.
Sana man ay.
Di na gini madagad. Ah.
Wala na, hurot na na.
Pagkatapos nga namin kumain guys ay nagpahinga nga lang din pala tayo saglit at magluto naman tayo ngayon ng gulaman. At tinansya nga lang din pala natin sa paglagay yung tubig dito. At nilagyan pa nga yan namin ng asukal para meron ng tamis yung gulaman ba. Kaya isalang na nga rin pala natin at hihintayin na nga lang din pala yan natin kumulo. At ilang minuto nga lang din pala guys ay luto na nga rin pala kaya nilipat na nga rin pala natin sa ibang lagayan. At ginamitan pa nga namin dito ng silingpan para mabilis lang lumamig at tumigas ba. Dahil wala ngang rep kaya matagal-tagal nga rin pala itong patigasin kaya ginamitan na nga rin pala namin dito ng C R. Biro lang guys, binabad nga lang din pala namin dito sa tubig para mabilis lang itong tumigas ba. Kaya tamang slice nga lang din pala tayo dito. Bahala na kung anong klaseng slice yan, basta makakain nga lang din pala kami. At pagkatapos nga lahat ay nilagay na nga rin pala natin sa isang lagayan. Pagkatapos lagyan mo lang ng isang condense yan ay talagang all goods na all goods na yan. Syempre haluin na rin natin yan para mas lalong sumarap ba. Pagkatapos natin malagyan to ng yelo ay magkuha nga lang din pala tayo ng baso tapos magsandok para atin na rin itong matikman.
Ma! Ma! Oh. Labay na po.
Labay! Gago ka labay! Kaya nagsandok na nga rin pala sila guys para matikman na nga rin pala nila yung simpleng ginawa nating gulaman. Ay sobrang lupit nga rin naman talaga ng music para mga sad boy eh. Ngayon nga lang din pala ulit tayo nakagawa ng medyo mahaba-habang video guys. Kaya hanggang dito na nga lang din pala yung video natin ngayong araw guys. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to ay maraming salamat palagi sa panonood nyo.
Pinag-isyo.
Libre na pang Noche Buena ni.